Gusto ko pa kitang mas makilala. And if you need a help, just lumapit ka lang sa akin. Diba? Good, kung gusto mo kausap, may company, may makasama, andito lang ako.
Oh, ah, ay, pasensya ka na, Kuya Lance. Ay, Kuya, Kuya Lance, Kuya Lance.
Right.
Grabe, pasensya ka na, Kuya Lance. Alam mo naman na, ano, ang layo ng buhay. Tapos ang layo ng ano, ng...
Nang babae ka na naman ata eh.
Hindi, sumunod ako. Ay, hindi ako ng babae.
Uh, ikaw pa naman inaantay ko, ina-expect ko nang dito at babaka pa mo baga ako.
Ah, oo, tutulungan kita kay Ate Dara. Naku, kaya mo na yan. Pero kung sa bagay, Kuya Lance, mahirap talaga yan ng mga tipo ng ganyang babae. Hard to get kasi. Oo, hard to get, baga. Sa mga ganyang estilo ng babae talaga, kailangan, kailangan ka mag-ingat. Lahat ng mga dadaanan mo at sasabihin mong salita, ingatan mo. Dapat, dapat marunong ka mag-diskarte. Tulad ko, nakasagot ko nga sa Angelica.
So, okay ka lang?
Okay lang po. Kayo po.
Sakto lang.
<laughs>
Ganda yung place and maganda din yung kasama ko. Yan na yung dagat, di ba?
Mm po.
Ganda.
Kitang-kita.
May mga ano pala dun, oh, mga, mga island.
Tara po, doon po tayo.
Sige, tara. Baka nagugutom na kayo. May dala ako dito ng snacks na pang
Ay, hindi po okay. Hindi pa po kami nagugutom. Pag alis naman po namin, nagkain po kami.
merienda. Ang lawak pala nitong lugar na to, ano?
Opo.
Hindi ko in-expect na ganito kalaki. So, ate, saan po dito yung maganda magpesto? Like, mag date date.
Para ano, kita nyo yung aming view.
Asa mo? Ah. Tara, dun tayo. Magand parang maganda dun mag para picture-picture. Parang nakakatakot dito. Pwedeng pa-guide.
Ay.
Hawakan mo.
<laughs> Oo na, para pag <laughs> charot lang.
Ay,
<laughs>
okay lang mahulog. No, matagal na ako nahulog. Ay! Hindi pala. Basta, okay.
Sige po, ano na po kayo.
Wait lang, natatawa ko kay kuya.
<laughs>
<laughs> Ano, tara na, Dara. Pero medyo kinakabahan ako.
Kaya mo po yan. <laughs>
Andiyan ka naman para sambutin ako, ano.
Tara na po.
Eme. Tara na, Bea. Hindi ka masama? Hmm?
Baka po ano, gusto niyo pa pong sa iba. Meron pa po dyan. Marami pa po.
Madami pa dyan? Hindi, wag na. Nag-enjoy na ako dito. Kahit magdamag pa tayo dito.
Di po para po ma, ano, marami pa pong na-experience na ano. Mga ano, ibang ano.
Pwede man. Pero, we can stay here for a while. Nag-enjoy pa ako. At saka Dara, wag ka na sa akin mag puro po po at di, bata pa naman ako.
Sige. Ay, sige. Hala, ang ano pala, sobrang ano pala yung nilakad natin, oh.
<laughs> Sobrang layo.
<laughs> Sobrang layo.
Kaya pa pinapawisan ako eh. Pero worth it naman. Lahat ng pagod.
Sobrang ganda ng view.
Worth it kasi may kasamang ano, maganda.
Para po, sa iba po ang view.
Tara, let's go. Change topic ah.
<laughs>
Try na ano. Sige na, bihira lang naman ako mag ano dito, makasama ka. Like, enjoy na natin, sulitin na natin yung moment.
Sige na nga po.
Happy ka naman, Dara, na nakasama mo ako lang. So, di ba?
Okay na po ata. <laughs> Ayaw naman po tayong itatry.
Oh, sa iba naman. Gusto mo i-try dun sa ano? Darap, Darap, pahinga muna tayo. Tas, Bea, dito ka na, Bea, oh.
Ay, sige po.
Ma-snack na tayo. You want cookies? Or may pulburon? And some... Pasensya, pasensya ka na, Dara, kung ito lang yung nag- nadala ko. Di, di, unexpected naman na lalabas tayo.
Okay lang po. Kita na po.
Oh. Da, dali, Bea, po ka na, Bea. Tara, oh. Ay, wait lang. Parang mas okay sana kung susubukan.
Hindi po, okay naman po. Okay ako na. <laughs>
Kung gusto mo may makakausap, may makasama, andito lang ako.
Um, ikaw po. Kasi po, para palaging ako na lang po eh. Ikaw naman po yung magkwento. <laughs> Mag-share, gano'n.
Wala namang masyadong interested sa life ko.
Parang wala naman sa yung problema eh.
<laughs>
Walang problema yung family. Hindi, joke lang. Sige po, sige po, share niya lang po.
No.
<laughs>
Ano ba yung share ko? Feelings ko ba or... <laughs> So, yun. Kaya nag-work na din ako para makatulong sa parents ko and sa family ko. Mag-provide na din ng kahit konti lang. Malaking tulong na din yun para sa kanila.
Oh, ah, ay, pasensya ka na, Kuya Lance. Ay, Kuya, Kuya Lance, Kuya Lance.
Diba?
Grabe, pasensya ka na, Kuya Lance. Alam mo naman na, ano, ang layo ng buhay. Tapos ang layo ng, ano, ng, hindi, sorry na late ako.
Nang babae ka na naman ata eh.
Ay, hindi ako ng babae.
Ah.
Pero nang ligaw, oo. <laughs> Sorry, sorry, Kuya Lance, na-late ako.
Hindi, okay lang.
Pwede na ka ba dito?
Hmm? Mm.
Saka, teka. Pamilya itong lugar na to sa akin, ah.
Yeah. <laughs> Oh, familiar, familiar.
Oo.
Ano yun?
Pamilya ito sa akin lugar na to.
<laughs> Parang may naalala ka.
Oo. Ah, pero hayaan mo na yun, at least nandito na ako.
<laughs> Ayan na. Hmm.
Kahit ano ba ang kailangan mo sa akin?
Mhm.
Kailangan mo sa akin. Wala, oh.
Ikaw pa naman inaantay ko, ina-expect ko nang dito at babaka pa mo baga ako.
Ah, oo, tutulungan kita kay Ate Dara. Naku! Kaya mo na yan. Pero kung sa bagay, Kuya Lance, mahirap talaga yan ng mga tipo ng ganyang babae. Hard to get kasi. Oo, hard to get, baga. Sa mga ganyang estilo ng babae talaga, kailangan, kailangan ka mag-ingat. Lahat ng mga dadaanan mo at sa sarili mong salita, ingatan mo.
Dapat, dapat marunong ka magdiskarte tulad ko. Nakasunod ko nga si Angelica eh.
Nako.
Diba? Oo.
Grabe.
Nagkaawa ka no, nililigawan pa ako siya. Shout out kay Kuya na girl. Nililigawan ko yan.